Sa ating Pangulo ng Paaralan, Sister Irene Bel Balibag, RSM, sa ating Direktor ng ating paaralan, Dr. Jose Lorenzo Lopez, ang ating dekano ng ating paaralan, Dr. Alexis Tajonera, at ang ating panauhing pandangal, Alkalde Gabriel San Juan, mga kapwa kong reformador at rektor sa seminaryo at mga kabaro ko sa seminaryo, ang mga kapwa ko pong kamag-aral at kapatid ko kay Kristo, magandang araw po sa inyong lahat. Malaking karangalan sa akin na mabigyan ng titulo na Magna Cum Laude sa aming klase. Una, maraming salamat sa ating Panginoong Diyos na kami ay kanyang ginabayan sa aming pag-aaral. Isa sa mga pinakamahirap na parte ng aking buhay seminaryo ay isa na po rito ang paggugol ko sa aking oras sa pag-aaral. Sa awa ng Diyos, kami ay nagtutulong-tulong na mag-aral para ipasa namin ang aming mga eksamen at lalo na sa depensa ng thesis. Ang aking musmos na pangarap na maging pari balang araw ay naway makamtan. Salamat sa aking ina na walang sawang sumusuporta sa aking pangarap at sa aking yumao ama na todong suporta sa akin, sa aking nakatatanda kong kapatid, mga tropa, at mga kabaro ko sa seminaryo, lalo na ang aking mga kasabayan ko simula sa aming unang araw sa seminaryo. Sa aking ina na walang sawang sumusuporta sa aking pangarap, Ma, may 4 na taon pa po ako bago ako maging ganap na pari. Ma, maraming salamat po. Alam ko si Papa ay masayang nakangiti sa atin sa langit. Sa lingid ng inyong kaalaman, ang aking amay pumanaw na 7 taon na nakararaan, na siyang sumuporta sa aking pangarap. Pa, sana'y ganap ng iyong kasiyahan. May 4 na taon pa po bago ko po tupdin ang pangarap ko. At sa aking mga kabaro ko sa seminaryo, padayon sa ating tinatahak. Kahit anong hirap na dinanas, ay kakayanin natin. Ang aming buhay sa seminaryo ay para kami nasa akademya militar. Kami ay mga kadete ng ating Panginoon para tayo ay maglingkod sa ating Panginoon.
At mga laiko naming kamag-aral, maraming salamat na kasama rin namin kayo sa nakapagtapos. Bago po ako magtapos sa aking talumpati, ay may salawikain ang dating Pangulo ng Timog Afrika na si Nelson Mandela ng edukasyon ang siyang kapangyarihan natin para kamtan ng kinabukasan. Kahit hindi tayo magpari, ilan sa ating mga laiko na kamag-aral ay magagamit natin ang ating pag-aaral para tayo'y umunlad at pag-ahon ng ating pamilya. Mga bibitagan ko pong mga panauhin, maraming salamat po. Mabuhay ang mga magsipagtapos na may pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos.